Grabe, guys!
Alam nyo ba kung sino ang sobrang iniidolo ni Iza Calzado? Hindi lang basta iniidolo, kundi ramdam na ramdam daw niya ang powers at magic nito.
Tama kayo. Ang nag-iisang superstar, Nora Aunor.
Talagang napakalaking inspirasyon daw si Ate Guy kay Iza, lalo na sa kanyang pag-arte at pagiging makatao. Simula pa lang daw ng career ni Iza, pinapanood na niya ang mga pelikula ni Nora Aunor at talagang humanga siya sa galing nito. Walang katulad talaga. Hindi lang daw sa acting, kundi pati na rin sa pagiging down to earth at mapagmahal sa kapwa. Tunay na modelo daw si Nora Aunor para kay Iza. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na sobrang excited si Iza noong makatrabaho niya si Ate Guy sa isang proyekto. Dream come true talaga para sa kanya. Sobrang dami daw niyang natutunan kay Nora Aunor sa set. Hindi lang sa acting, kundi pati na rin sa buhay. Isang malaking blessing daw ang pagkakataong iyon. Ramdam na ramdam daw ni Iza ang powers ni Nora Aunor sa kanyang presence pa lang. Isang aura na nagbibigay inspirasyon at lakas sa kanya. Kwento pa ni Iza, sobrang humble daw ni Nora Aunor kahit na isa na siyang superstar. Walang ere at talagang nakikipagkaibigan sa lahat. Isa daw sa mga pinaka na-appreciate ni Iza ay ang pagiging totoo ni Nora Aunor. Hindi siya nagpapanggap at talagang ipinapakita niya ang kanyang tunay na sarili. Kaya naman, hindi lang daw isa si Iza sa mga humahanga kay Nora Aunor. Marami kaming artista at fans na nagmamahal sa kanya dahil sa kanyang talento at puso. Ang magic ni Nora Aunor ay hindi lang daw sa kanyang acting, kundi pati na rin sa kanyang pagkatao. Isang tunay na inspirasyon sa ating lahat. Kaya naman, Iza Calzado, ikaw ay isa sa mga maswerteng artista na nakatrabaho si Nora Aunor. Patuloy mong ipagmalaki ang iyong idolo. At sa ating lahat, patuloy nating suportahan ang mga artistang nagbibigay inspirasyon sa atin. Tulad ni Nora Aunor at Iza Calzado. Salamat, Ate Guy at Iza, sa pagiging inspirasyon sa maraming Pilipino. Ang inyong talento at pagkatao ay hindi matutumbasan.
Kaya naman, ano pang hinihintay niyo?
Panoorin ang mga pelikula ni Nora Aunor at Iza Calzado. Siguradong mapapahanga kayo. Iza Calzado, isang aktres na hinahangaan si Nora Aunor. Isang patunay na ang magic ni Ate Guy ay buhay pa rin sa puso ng mga artista. Kaya naman, patuloy nating ipagdiwang ang legacy ni Nora Aunor. Ang kanyang kontribusyon sa sining at kultura ng Pilipinas ay hindi malilimutan. At sana, marami pang artistang tulad ni Iza Calzado ang maging inspirasyon din sa iba. Ang pagiging totoo at mapagmahal sa kapwa ay mahalaga. Iza Calzado, ramdam na ramdam ang powers at magic ni Nora Aunor. Isang kwento ng inspirasyon at paghanga sa isang superstar. Kaya naman, guys, huwag nating kalimutan ang mga artistang nagbibigay kulay at buhay sa ating kultura. Suportahan natin sila.
Nora Aunor, isang superstar na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng artista. Ang kanyang legacy ay mananatili. Iza Calzado, isang aktres na may puso. Hinahangaan si Nora Aunor dahil sa kanyang talento at pagkatao. Tunay na huwaran. Ang magic ni Nora Aunor ay nasa kanyang puso. Ipinapadama niya ito sa kanyang mga pelikula at sa kanyang mga kaibigan. Walang katulad. Kaya naman, mga kaibigan, patuloy nating mahalin at suportahan ang ating mga artista. Sila ang nagbibigay buhay sa ating kultura. Iza Calzado at Nora Aunor, dalawang artistang nagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong talento at pagmamahal sa ating bayan.